Hello po. Ito, ano? <clears throat> Nasa <clears throat> Biñan po ako. Laguna. Paakyat. <laughs> Okay, naglilinis po ah. Yan. Po. Sa itaas. Ano po. Ay, naglilinis. Ayan po. Po. Good afternoon. Mukhang maglinis kayo ah.
Dami po kalat.
Kumain na ba kayo, brother? Ayos na ba pagkain niyo?
Ang dami po kalat.
Po yung
Nalibili natin. Kaya ako sa bote isa para malaki na.
gagamitin po bukas.
Ay, may bote nga pala dito.
Kasi may birthday bukas. <laughs> Kaya nag-isuyo makagamit.
Sobrang dami oh.
Birthday ni misis ko eh.
Happy birthday po. Happy birthday po.
Oo. <laughs> Ayan. Ito po. Yan po, linis. Pinalinis po. <laughs> Ayan. CR naman. Ayan. Ayan. Para makita niyo po kung malinis sila maglinis. <laughs> Ayan. Malinis. <laughs> Apo. Ayan. Napakasipag ng dalawang lalaki na sila pinaglinis. <laughs> Ano? Ayan. Sila po yan. Si brother. <laughs> Masipag sila. <laughs> Ito naman po pagkain nila. Yan.
Kasi yung tumira po kasi rito, bago sila umalis, hindi po nila pinilinis. Talagang marumi. Ayan po yung basura, oh. Eto. Saan ba yung basura nila? Ayan, oh. Isipin niyo po yan, sa tambak ang basura. Kaya ganyan, ano. Nasa itaas po ako. Kaya parang mali, napakaliwanag. Ito, nakailaw pa yung parang bolang Cristal. Nakailaw pa po yan. Oh, hindi po yata nila napatay. Yan, may gumagawa ron, no, sa itaas. Yun. Makulimlim po ang kalangitan. Maganda po ang panahon. Ang temperature, hindi po gaano mainit. Ano? Yan. Dito po sa Barangay Soro-Soro, tawag pala dito. Barangay Soro-Soro. Sa Biñan, Laguna na po. Yan. Po. Ayan, ano po. Yan. Baba na po tayo. Huwag na po tayo mag-istorbo sa naglilinis. <laughs> Ayan. Ayan. May birthday po kasi bukas si Sister Baby eh. Eh, nagisuyo kami dito na magigamit sa celebration ng birthday. Bumababa po ako sa hagdan. <laughs> Mahirap baka tumambling. <laughs> Ano po? Sabi ko nga po, baka tumambling ako kaya dahan-dahan ako. Ayan. Ayan po. Gandang panahon.
Ayan.
Yan.
Sitas, malinis yung mga kabataan.
Ah, malinis na.
Oo. <laughs>
Sumipag, pinakain ni Jenny.
Sipag nila. Dapat lang. Yan bang konting pagkain eh. Yan. Ito po, si Sandra. Bagong ligo siya eh. Kaya yan. Natutulog siya. Kailan po yung birthday celebrate bukas? Si Sister Baby. Ano na po siya. Senior citizen na rin po siya. Ito po handa. Nakamarinate po baboy. Lulutuin niya po ng menudo. Ang paborito ng kanyang mga kaibigan.